Magpiprepare tayo ng almusal na ulam guys ngayong umaga. Bali, nandito ako sa kitchen na naman. Another vlog. Ayan. Magluto tayo ng scramble egg ang ating menu. Ito guys, ang ating mga sangkap. Basagin natin itong meron akong 6 na itlog. 6 na itlog ang ating lulutuin. Ayan. Isa. Kasi maraming supply na itlog dito sa amin. Yung mga naka-vlog ko dati na ano, yung nag-ayuda sa amin ng mga 6 na tray na itlog. Kaya yung iba pinamigay na lang namin kasi mahirap ding ma-stock yung maraming itlog kasi ano, lalo na kung mainit yung panahon. Masisira lang. Ayan, 6. Tapos gagawin natin, mag-iiwa tayo ng kamatis. Meron tayong 3 kamatis guys. Masarap yung maraming ano, sahog na kamatis. Saka bawang, tsaka sibuyas. Ayan. Linisin lang muna natin itong sibuyas natin bago natin slicein. Ayan, linis ko na. Bali, hugasan natin yan pagkatapos natin linisin yung balat na luma. Minsan masarap din ang scramble guys pag madalang lang kang mag-ulam. Pero kung madalas, di nakakasawa din, di ba? Ayan. Ayusin muna natin to. Ito nga pala yung ating ano, kamatis. Ayan. 3 kamatis at 2 sibuyas. Gagawin natin ay ano, huhugasan muna natin yan guys. Hugasan natin to sa tubig. Hugasan muna natin ang ating ano, Sa gripo. Ayan ang ating gripo. Tumutulo-tulo. Para malinis ang luto guys, kailangan ay ano, lahat malinis lahat. Ayan. Mag-i-slice naman tayo ng mga sahog. Wait lang guys. Ang ating ano. Wait a minute guys. Medyo magulo ang ating cameraman. Ayan. Ayan. Iwain natin itong ano, kamatis guys. Dinamihan ko ang kamatis para masarap. Di ba guys, nag-uulam din ng ganitong ulam, scramble egg. Ayan. Ayan. Ito guys, na-slice ko na yung kamatis. So, natin sa isang plato. Sunod naman natin itong ano, sibuyas. Okay, ayan. Sibuyas, tapos na rin islicein. Gagawin natin guys, mag-iinit tayo ng kawali. Ating gagawing ano, scramble. 6 na pirasong itlog. In-slice na kamatis at sibuyas. Ayan, yan lang, napakasimpleng sangkap. Gagamit din tayo ng mantika o oil o saka asin. Ito yung asin guys, iodized salt. Dahil wala tayong magic sarap, gagamit tayo ng bitsin. Ayan, ito ang ating gagamiting mantika. Okay, punta na tayo sa ating kawali guys. Ito yung ating kawali. Magpapainit na tayo.
Mainit na ang ating kawali guys. Ayan. Maglalagay na tayo ng mantika. Umpisa na natin ang laban guys. Magluto na tayo. Ito ay pang-almusal lang guys. Alright. Yan, painitin lang natin. Mga pala ito guys ay binati ko na. Ayan o. Bale, durog na siya. Ayan. Ayan, dahil mainit na yung mantika guys, gagawin natin, lalagay natin yung ating sibuyas. Pag naluto ng sibuyas guys, susunod naman natin ating kamatis. Ayan. Ayan. Ayan, paluto na guys ang ating sibuyas. Ayan, oh. Paluto na ang ating sibuyas. Ito yung kamatis guys, ihuhulog natin sa ating pinapakulong mantika, ginigisang sibuyas. Ayan. Ito lang natin maluto ang ating kamatis. Sama-sama yan dyan guys. Okay. Ayan guys. Ang ating menu for today's scramble egg. Luto-luto lang natin guys. Ayan. Paluto na. Matagal maluto yung kamatis guys kasi hindi siya hinog na hinog. Ibang pagka hinog niya. Manibalang pa lang. Kaya matagal siyang lumambot. Ayan. Yan lang natin guys maluto. Huwag mainit.
Ayan, okay na. Pwede natin ihalo ang ating itlog guys. Ang ating binating itlog. Ayan, luto na yung kamatis. Alright. Okay, okay na yan guys, oh. Kaya gagawin natin, ihuhulog na natin ang ating itlog. Ayan. Ito nga pala ang itlog natin guys, oh. Kaya durog na durog na. Ayan. Ihalo na natin. Okay. Scramble egg. Another menu ni Unisan. Ngayon mag-additional naman tayo ng konting asin para magkaroon ng alat. Masama namang mapaalat masyado. Ayan. Ayan guys, ang ating menu. Ayan, paluto na guys. Ilang segundo na lang tapos ang ating pagluluto. Ayan, maraming salamat guys sa inyong panonood guys. Sa inyong umagang kay ganda. Ayan. Another menu guys, scramble egg. Wala tayong ibang maisip na pang-ulam ngayong umaga. Kaya naisip ko magluto na lang ng itlog. Kasi yung marami kaming na-stock na itlog, yung mga pinamigay ng mga nag-ayuda sa amin. Ayun lang guys. Ito na ang ating scramble egg. Perfect scramble egg. Ayan, thank you for watching guys. Maraming maraming salamat. Ayan, bali salin natin dito guys ang ating luto ng itlog. Umuusok-usok pa oh. Tama-tama ito sa almusal. Ganyan lang talagang kawali guys, may itim ang puwet. Pero ang ano naman, loob maputi. Ayan. Ayan ang ating scramble egg. Ayan. Ayan. Thank you sa inyong panonood guys. Maraming maraming salamat.